Hello, hello, hello! Today's video, tara, samahan niyo akong kumain. Yan, mayroon pa rin tayong gulay, o diba? Patatas. At meron tayong chicken, o, diba? Chicken, banana, charot. Yan, meron tayong adobo. Adobo na tuyo natin. Ayan, diba? Kain tayo. May gulay pa rin to, ah. O, patatas.
Gulay ba?
Panibagong araw, panibagong ulam na naman tayo today's video.
Ito.
Yan, syempre paunti-unti lang ang aking luto para kinabukasan, iba na naman ang ulam, o diba? Kasi kung araw-araw ganyan ang ulam, ay nakakasawa, o diba? Amin niyo yan. Charot!
Babae ulit yan?
Basta sa isang araw, isang ulam lang, o diba?
Ha?
Pag naubos na yung kinabukasan, ibang ulam na naman, panibagong luto na naman tayo.
Wala nang jowa niya?
Kaya naman sinisigurado ko sa isang araw talaga isang kainan lang ang aming ulam, hindi na aabutin ng kinabukasan. At syempre, paunti-unti lang ang aking niluluto. Yun talaga alam ko, magkakasya man, o diba? At pero syempre, minsan hindi natin maiiwasan talaga, minsan napaparami ang ating luto. At pag marami naman, na-share naman natin sa ating mga kasama sa bahay, o diba?
Dapat matagal kasi na.
Kaya naman, share-share lang kung talaga napaparami ang luto. Pero pag konti lang, okay lang naman na ikaw muna ang kakain at ang iyong asawa, o diba? Share-share lang. Charot! Eh kasi naman talaga minsan talaga no, kakain lang ang asawa ko ng almusal. Tapos kakain na siya. Pag uwi niya, gabi na, o di ba, mga 8:30, 9 o'clock, ganun kakain siya. Pero kailangan konti lang kakainin niya, o di ba? Kasi talagang kailangan niya mag-diet dahil kanyang tiyan lumalaki. Sabi ko naman iwasan niya ng pagkain sa gabi, pero hindi niya pa rin kayang iwasan kahit magkaroon pa kami ng kasulatan. <laughs> Charot! At syempre, minsan talaga mayroon tayong ulam. Ayun, nakakain din ng ibang tao, o, di ba? Minsan, may bisita tayo, ang aking mga magulang, o, di ba?
Kailangan magpabango ni Marcos.
Kailangan mayroon tayong lutong pagkain. Kung wala man, kailangan natin magluto, o, di
Para hindi lumabas si Sara ng
Ayan, sino mahilig sa ano yan, sa leeg? Diba?
luto, o, di ba? Hindi pwedeng isa walang bahala ba yung mga ganong sistema, o, di ba?
Leeg.
Ganong obligasyon, o, di ba? Hindi natin obligasyon magluto, pero kailangan natin yun, o, di ba?
Kailangan
Para sa pamilya natin. O, di ba?
sa mas maraming mahirap kaysa mayaman.
Nagagalit na si Inday. Pagpasensyahan niyo naman. <laughs> Charot! Pero syempre, hindi rin natin maiiwasan kumain, napaparami rin ang ating kain. Kahit malang isang kainan, napaparami pa rin. Pero syempre, pag may kasabay ka talaga, ay talagang, tapos may kasama pang kwentuhan, chismisan, at kwentuhan ng pagkamarites, ay talagang mapaparami at mapaparami ang iyong kinakain.
Dapat ang ano ni Marcos, lahat ng mahihirap,
Aminin mo yan, basta pag marami kang kausap, o di ba, akala mo konti lang, pero syempre, kuha ka pa rin ng kuha ng pagkain.
kada barangay, magpa-register. Pa-register.
Ayan naman, pagpasensya nyo, talagang simot sarap ang aking pagkain.
Libre ang school ng mga bata.
Ubos na!